Ate. Natin siya makukuha na ng magkalang. Tayo na lang ang hahawak. Si Whitey po muna ang ating bibigyan. Ayan, tumatalon-talon pa po. Oh, nagwawala na. Oh. Ay, nako, nagwala na si Whitey. Ito na po ay. Yan po muna natin si Whitey. Oh, si Whitey, oh. Ano? Oh. Po, si Whitey po muna ang ating nabigyan. Oh. Susunod naman natin ang ating mga ket. Mga ket. Oh. Kain kayo dyan. Oh. Yan po yung mga alaga po natin yung mga yan. Talaga pong alaga po natin. Susunod naman natin pagkayari po sa mga ket. Huli ko pong binibigyan si Blackie. Ayan po, nakikita niyo yung dalawa na yan, no? Talaga pong yan ay aking pong best friend niya. Nakikita niyo po yan sa mga video ko. Blackie. Ayan na, Blackie. Ayan. Ha? Para sa inyo lahat yung pagkain na yan. Ayan, so, balikan natin si Whitey. Sa lahat po sa kanila, isang ganito eh, pinagkakasya na po natin. 3 araw ko naman po pinapakain sa isang araw po yan. Tatlong beses po pala sa isang araw. Kaya ayos lang po yan.
Pagka wala ka, hindi nakakain.
Yun, no, narinig niyo po ang sabi po ng aking inay. Oo. Ayun, oh, si nanay ko po, oh.
Hindi naman po pwede yun.
Meron po ditong kami ginugulo ng aking mga alaga sa pagpapakain. Ayan po, oh. Kita niyo yan. Nagsasampay po ng damit. Oh, yan po ang aking mga alagang pusa. At si Blackie. Oh. At si Whitey. Oh, si Whitey po ay nakatali kaya po meron siyang inumin. Nasa po ituti pa lang ay nakatali na. Okay na po. Oh. Kakain na rin po ang ating mga alaga. Kitang-kita nyo naman. Oh. Ayan po. Oh.
Up. Si nanay po yan.